So, so, you the chips? What chips? You eat the chips down, sa? Huh? Yeah. What? Ah, ah, I know you get the chips down in the no, kitchen. No, I did it. Where? Papaganda na si Inday, si Nona Lokring. Ayan, si Gina, nagpapaganda rin. <laughs> Ay e na guys. Mamalancha na ako na her. O di ba? Tapos na kaagad. Hintay yun. Ay e na, tapos na si Inday. Nakapladya na po po. O di ba? Lalarga na kami. Magbibis lang kami, lalarga na. <laughs> eh na, nakabista kami. O, tignan nyo si Non Lock Ring. Eto na. <laughs> Sige na, bye-bye. Subscribe nyo ako, ha. Subscribe, like and share my channel. Bye-bye.